Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportahan po natin mga kalingap.
And Marius.
Maayos Vlog, yan, supportahan natin.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan, ay.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan, shout out po sa lahat ng mga uh, viewers. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please po subscribe at paki-click na rin ho yung uh, notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. Huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab at uh, Roel of Malalag. Ayan po. Ayan o mga Kalingap, so ngayon po wala na muna tayong scout at uh, ngayon po ang gagawin natin ay mag uh, kukuha ho tayo ng pasahero, ihahatid natin sa Kalibo at libre po, yun ang gagawin natin na uh, pagcha-charity sa ngayon. Ayan mga Kalingap, samahan nyo ako para makita ninyo yung mga isasakay natin. Ano, kasi minsan po punuan dito. Pero bakit ngayon wala tayong makuha ang pasahero? At sa, sana isasakay ho natin ano para ihatid natin kung saan man sila pupunta. Ayun, wala ho tayong makitang pasahero sa ngayon. Doon pa ako titingnan natin doon sa unahan. Kalibo! Kalibo ka saan kayo?
Libre, libre. Sige, sakay libre.
Ayan po mga Kalingap, meron po tayong nakuha.
Ito ka na.
Saan po kayo? Kalibo kayo? Ma'am, isa akong kwan, isa akong Kalingap. Uh, from Dait po ito kay Kuya Val Santos Matubang. Nanonood kayo ng YouTube? Yan, uh, galing kami sa, galing ako sa kwan. So ngayon wala akong uh, ma-scout kaya nami-make up ako ng pasahero para ihatid. Saan tayo? Kaliwa kanan.
Kaliwa.
At hindi ko pa nga alam mga <laughs> mga walang problema makita yung mukha mo sa camera. <laughs>
Ang total.
Ay, kwan tayo. Walang problema to kasi kwan to, ano yun? Uh, charity to. Ayan.
Nag-aral ka, Neng?
Uh, Kuning, uh, pag nakita mo itong uh, kuwan natin, uh, Marios Vlog.
Wait po, i-add ko.
Yan, Marios Vlog. Yung aking channel sa YouTube. Isang charity vlogger. Dito ako sa Rosario.
Patunga kani, di ka makita.
Paki, kuwan na lang ning, paki subscribes na lang.
Wait lang. Pwede po pa, ano, pa-search. Oh, yan.
Ayan ning, oh, yung kuwan ko, oh.
Ito na.
Kita mo na?
Ah, ano ang data? Data.
Eh, tanda mo na lang yung kuwan natin.
Ayan ah.
Walang, uh, walang signal.
Wala akong signal.
Baka meron. Shout out kaning bati kung sinong gusto mong batiin. <laughs> Kamaya.
Sige, sige. Mamaya na lang.
<laughs> Shout out ka sa mga friend mo, sa mga kilala mo.
Wait lang. Taga saan po kayo?
Ako sa Daha pero sa taga-Daet siya.
Ah,
Uh, nagwala ako dito.
Bakasyon.
Uh, nagbakasyon. Pero may balak ko mag-scout dito.
Shelter. <laughs>
special, ano, passenger. <laughs>
<laughs> Pag uh, kuwan ning, ikuan mo na lang ni ano yung
Okay na? Shout out ka.
Ah,
yung ikuan mo na lang yung uh, paki-like and share mo na lang yung so ngayon.
opo, opo. Maya, i-ano ko sa Facebook.
Oh, sige.
<laughs> I-recommend ko.
Okay, thank you.
Wala kasing signal.
Mahina ang data dito.
Mahina signal dito.
Anong pangalan mo, Ning?
Um, Annalyn po.
Annalyn?
Annalyn.
Annalyn. Tapos kakanan ka. Saan yung banda na?
Hello po, Ma'am uh, Yabot. Uh, pasensya na po dito sa kuha natin ano. At uh, nagkaroon po ng uh, problema itong uh, video sa inyo. At yun nga po ay napindot lang po nitong cameraman natin ano.
Napindot mo yun.
Ma'am Yabot, ma, uh, pasensya na po talaga ano, hindi po ito sinasadya at uh, sana po uh, paki Uh, like and share na lang po, Ma'am Yabot, itong uh, ating ginawang video sa iyo. Pasensya na po talaga, ma'am. At uh, sana po ay mapanood mo itong itong kuan mong ito, itong uh, video mo. Ayan. Marami pong salamat. Sana maisakay pa rin po kita ulit. At uh, dadaan pa rin po ako dyan uh, palagi para maghatid po ng mga pasahero po. Ano, ito po ay uh, isa sa mga ginagawa kong pag-charity, ang tumulong po sa mga pasahero. Ayan, marami pong salamat at sa pag sa pag-unawa, marami pong salamat. Pasensya na po talaga. Itong ibang video po hindi naman nasira. Ayan po mga kalingap, hanggang uh, dito na lamang po ang ating uh, video, ano. At ito po ang ating mission, uh, maghatid po ngayon ng pasahero para marami rin po tayong matulungan ng mga pasahero na hindi po nakakasakay, ano. Dito pa rin po ito sa bayan ng Aklan. Ayan po. Paki-like and share na lang po itong ating ginagawa ng mga kalingap na paghatid po ng mga pasahero. At uh, siyempre po, huwag natin kalimutan suportahan, ano, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. Ayan po, maraming salamat, hanggang dito na lang.